Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muling pagkakataon na magkasama-sama upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Sa atin hong pagpapatuloy, pag-uusapan natin ang tungkol sa ating pagsunod sa ating Panginoon o yung konsepto ng abiding. At ito po isang napakahalagang bagay dahil kadalasan ito yung isang bagay na ating napapabayaan. No? Merong mga kasabihan, sabi ng iba, we get so busy with the kingdom, we forget about the king. So yung bang tayo po ay naglilingkod, pero napapabayaan yung ating personal time, personal relationship with God. So what we have in the end ay meron tayong ministry, pero nagkukulang sa maturity dahil we fail to spend time with God. Madalas nating sinasabi na yung maturity po, totoo naman, na isa sa mga palatandaan po nito ay yung ating ministry involvement, pero mahalagang linawin na hindi po nalilimitahan dyan lamang. So, ibig sabihin, kailangan din nating patuloy na lumago, lumalim sa ating pagkakilala sa ating Panginoon. At yan po'y hindi lamang para makapaglingkod ng tama, dahil yan naman po talaga ang purpose ng ating kaligtasan. Maganda ho yung sinabi ng isang author. Ang sabi niya, kadalasan daw ay inaakala natin na kaya po tayo niligtas ay para tayo po ay maglingkod. Well, may katotohanan naman po iyon, pero napakahalaga pong bigyang linaw na yung kaligtasan po natin nang ibinigay sa atin, tayo po ay nagkaroon ng personal na relasyon, di ba, kay Jesus. Sabi nga sa John 1:12, we become children of God. At yun po ay isang napakahalagang bagay dahil ang ibig sabihin, ang tuon po ay doon sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Ang tuon ay sa relationship. And sometimes we get so busy with many other things, we neglect that relationship. Ano? Kaya importante na ma-realize natin, ano, kailangan pala talagang lumalago. Pinaliwanag ito ng maigi ng ating Panginoon sa John 15, na kung saan pinaliwanag po niya yung konsepto ng vine and the branches. Alam nyo, pag pinag-uusapan yan, talagang Ang gustong bigyang diin dyan, hindi pwede na yung vine ay makat off sa branch at ito po ay magbubunga pa rin. Sabi nga ng Panginoon, apart from me, you can do nothing. Kasi nga, it's a living relationship. So hindi pwedeng mamumunga nang hindi tayo nakaugnay. Yan po ang kahalagahan yan. Kaya nga, dahil nabanggit natin yan, importanteng ma-realize natin, what does it mean to abide? Sa isang pag-aaral natin, nakita natin ang isang bagay po is repentance, yung mga bagay na mali sa ating buhay, at pag sinabi nating mali, dalawang aspeto po yan, yung mga bagay na pinagbabawal na ating ginagawa at yung mga bagay na pinagagawa na ayaw naman nating gawin, parte po yan ang bumubuo ng kasalanan. Kaya nga napaka-importante na ating makita, maunawaan na itong repentance ay hindi lang po minsanan. Ito po'y dapat parte ng ating palagi ang ginagawa. Yung pagkilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, minsan lang yan. Pero yung pong repentance para alisin ang anumang bagay na humahadlang sa ating buhay, eh yan po isang bagay na dapat kasanayan. Maganda yung sinabi sa Hebrews chapter 12, verse 1. Dito po'y nagbigay ng hamon kung ano po ba ang gagawin natin bilang mga mananampalataya. At ang sabi po sa Hebrews chapter 12 verse 1, "Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and let us run with endurance the race that God has set before us." Napakagandang konsepto kasi ang pinapaliwanag po sa atin sa puntong ito, tayo po ay nasa isang takbuhin. Alam nyo, itong mga imagery na ito, napakaganda nito at napakahalaga. Kasi ano ba yung Christian life, ano? Minsan kung ano yung nasa isip nating image ng Christian life will dictate our expectations and actions. Halimbawa, may mga iba ang tingin sa Christian life, ito po ay isang masayang buhay. Yan. Kaya pag nagkakaroon ng mga hamon, problema, challenges, or even demands, hindi naman natin sinasabing hindi masaya. Ang sinasabi lang natin, hindi palaging masaya. Kasi ito'y lilinawin ko ha. Iba ho kasi yung masaya dun sa kagalakan, no? Yung happiness, yan po yung masaya, yung joy is something deeper. Yung happiness nakasalalay sa happening, yung joy ay nakasalalay po sa Panginoon. Kaya nga anuman yung pinagdadaanan natin, we can still experience joy because it is rooted in God, not in circumstances. Kaya ako sinasabi na kung ini-expect natin walang problema, ini-expect natin wala nang mga bagay na mag-aalis ng ating kasiyahan, meron at meron.
Kasi ang sirkumstansya nagbabago. We live in an imperfect world. Tayo po ay namumuhay sa mundong hindi perpekto. Maraming pabigat, suliranin, mga hamon, maraming mga challenges and difficulties. Sabi nga ng Panginoon, in this world you shall experience tribulation, but fear not, because I have overcome the world. No? So yan po ang sinasabi sa atin. Kaya napaka-importante yung passage na yon kasi reminder sa atin yan na as a believer, kailangan nating ma-realize at magkaroon tayo ng realistic view. Ano ho ba ang tunay na larawan ng isang mananampalataya? Yan ang challenge dyan eh. Kaya minsan ho, ang nakakalungkot na reality, may mga pagkakataon na tayo po ay nawawala ng tuon dyan. Kaya ang nangyayari eventually, yung bang mga unrealistic expectations nagsiset in. Napoprostrate tayo, bakit ganito? Eh, hindi naman ganun nilarawan ng Christian life. Eh. Ang larawan ng Christian life, isang takbuhin. At ang sabi nga rito, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. So alisin natin itong mga kasalanan na ito sa ating buhay. Alisin natin itong mga balakid na ito para tayo po ay makapamunga ng sagana. So yung pong konsepto ng repentance is we align with God's heart. Makita natin ano po yung mga bagay na mali sa ating buhay at maalis natin itong mga balakid na ito so that we can serve the Lord well. So that's repentance. Now, pangalawa at napaka-importante po aside from repentance is rootedness. Mabigat ito eh, kasi ang idea po ng rootedness, hindi lang yung, sabi nga, not only believing, but we have to be rooted. Ang idea po ng rootedness is meron tayong maliwanag na pinaniniwalaan at maliwanag na paninindigan o matibay na paninindigan sa ating pinaniniwalaan. So hindi lang sapat na naniniwala, kailangan pinaninindigan natin yan. Eh sa mundo natin ngayon na kung saan, sabi nga eh, merong plurality ng information and beliefs. Ang problem pa natin ay hindi lamang yung plurality, kundi dahil po sa internet, eh, nahahayag lahat ng mga pinaniniwalaan natin. At paminsan po, yung bang natatakot tayong manindigan sa ating pinaniniwalaan. Kaya tingnan nyo nangyari sa ating lipunan. Nagde-deteriorate. Bakit? Kasi yung naniniwala sa tama, ayaw manindigan sa tama.
Ang kinakailangan po maging maliwanag yung ating pinaniniwalaan at tayo po'y manindigan sa mga bagay na ito. Meron ngang isang nag-describe, sabi niya, ang problem daw sa ating panahon ngayon, we have a lot of people who are busy but undisciplined. Ang ibig sabihin niyan, we do not use our time, resources, and opportunities wisely. We are active, dami nating ginagawa, but we are not focused on what is important. We are believing, but we are not rooted. Madaling masway. Isa nga nakakalungkot na reality, yung tinatawag na Bible literacy, talagang bumababa na. Kasi nga, people are going to church without even having their Bible. Para bang ang nangyari ngayon, sumobrang reliant tayo sa ating mga churches to provide our spiritual nourishment. Bagamat totoo naman na dapat tayo makakuha ng spiritual nourishment sa church, but we have to understand that it's not limited sa ating church. Yung ating personal time with God is very important. Yung ating kaalaman sa kanyang salita, yung pagkaintindi natin sa tinuturo ng Panginoon. Yan po'y napakahalaga. Kaya ang nangyayari bandang huli, pag hindi tayo bumabalik sa sinasabi ng salita ng Diyos, madali tayo matangay eh. I remember yung paliwanag ng isang author tungkol sa pagkakasala ni Eva at Adan. Ang nagsasabi ng source ay walang iba kundi ang ahas eh. Sinasabi niya, hindi ba't sinasabi ganito? Pinagduda sila doon sa maliwanag na sinabi ng Panginoon eh. Ganyan din sa panahon natin, if we do not go back to scriptures, baka yung isang bagay na malinaw noon, hindi na malinaw ngayon. Yung isang bagay na pinangahawakan natin noon, hindi na natin pinangahawakan ngayon. So sinasabi natin dito, napaka-importante po that we know what we believe in and we basically make a stand. Kasi nga, ang problem po sa panahon natin ngayon, yung rootedness. Yung bang iba yung pinaniniwalaan, iba yung pamumuhay. Iba yung pinaniniwalaan, iba yung behavior, di ba? Iba yung pagkilos. Yan din eh, pamisan, even within Christian circles, isang bagay din to na babantayan natin. Baka mamaya, yung pinaniniwalaan natin, di naman natin pinapamuhay. Kaya mahalagang paalala sa atin to. Ang sabi pa nga eh, we are insightful but not impactful. Kasi ang generation natin ay maraming access sa knowledge, information because of the internet. Nagkalat na talaga ang kaalaman ngayon eh. Dati-rati, naalala ko, nung kami po'y nag-aaral pa, hindi naman ho ako ganun katanda pa, no? Pero pagka ho magre-research, eh, naalala ko ho yung card catalog sa library namin noon eh, sa seminary. No? Talagang hahanapin mo isa-isa, ano yung i-research mo. Tapos eh, isa-isa mong kukunin yung mga libro, matapos mong kopyahin yung kung saan mo malolocate.
Tapos ilalagay mo ngayon sa isang lamesa. By the time nabubuksan mo na yung unang libro sa dami ng librong nakuha mo, ubos na yung time. <laughs> Ganon kahirap nun, ano? Eh ngayon ho, sabi nga, nasa fingertips na natin, no? Hawak-hawak mo yung cellphone, ang liit-liit, pero yung wealth of knowledge that is available in different forms. Pwedeng babasahin, papakinggan, pwedeng panonoorin. Talagang napakarami. Ang bilis, no? Within 15 minutes, you can have access to so many information. Hindi katulad dati na talagang long process, ika nga. Pero bakit nasabing hindi impactful? We lack impact. Kasi nga, naging problem, para bang may kaalaman tayo, pero hindi na natin pinaglalaban yung mga kaalaman. So, anong dapat gawin so that we can have this impact? Ilang bagay po. Number one, there should be clarity of purpose. When you say rooted, ang isang kaisipan po niyan, maliwanag yung purpose. Kasi ang laban po rito, ano ba talaga paglalaanan natin? Pag ang isang bagay po, hindi mo alam ang purpose, you may misuse it or abuse it. Or sometimes, you don't use it. Kasi hindi mo alam kung para saan, di ba? Ang tsansa po, hindi mo gamitin, mali ang paggamit, o maabuso mo nga ang paggamit nito kasi hindi maliwanag sa iyo kung saan siya gagamitin. Dahil nga ang nagiging problem, pag hindi mo alam ang purpose, ganun nga ang kahihinatnan. So, tayo rin po, masasayang natin ang araw-araw kung hindi natin alam ang purpose. Yun nga lang isang araw, pag hindi ka naglagay ng to-do list, di ba? Ngayon po, napakapalad natin yung mga cellphone natin, may mga smart features, di ba? Yung calendar mo nandyan, may to-do list ka, you will be reminded. Isang tingin mo lang doon sa iyong calendar, you can see the activities for the whole week, for the whole month, or sometimes even for the whole year. Pero ang nagiging problem po, hindi tayo intentional doon. Kaya madaling madistract ang tao ngayon. Kaya nga yung cellphone na pwedeng magamit para tayo po ay magkaroon sana ng intentionality, kasi reminder yan ng mga dapat natin gawin. Sometimes, yan na rin ang nagiging distraction natin, di ba? Kasi minsan tinitingnan mo lang kung anong activity mo for the day. Pag merong notification, nako, baling na atensyon. Mamaya, wala na. Doon ka na nakatuon. Hanggang mamaya, naubos mo na yung oras mo. In fact, ito ho, magandang hamon to. If you want to check Kung kumusta ka as far as your purpose is concerned. Eto, tingnan mo yung iyong time, talents, treasures. Time, talents, treasures. Okay, time. Check your schedule. Ano yung mga ginagawa mo, pinaglalaanan mo ng oras? Maganda to ha? Kasi paminsan ho, magugulat ka eh. Ang daming nauubos na oras sa mga bagay na hindi dapat paglaanan nito. Ang daming nauubos na oras sa mga bagay na walang kinalaman sa ating layunin. Kaya ito hong pagsisiyasat sa ating oras, pag-evaluate kung saan napupunta yung oras, maganda yan eh. Kung sinasabi mo na ang purpose mo is to glorify God, okay, tingnan natin ngayon sa oras mo na inilalaan, eh, saan ba talaga? Ano ba talaga ang lumalabas na layunin? Maganda ho yung narinig ko sa aming klase dati, no, sa anthropology. Maganda eh, study of culture. Ang sabi ho ng aming professor, pag tinanong mo ang tao, kadalasan daw ang isasagot sa'yo ay ito. Not the actual, but the ideal. Hindi yung actual, kundi ano ba yung ideal. So sometimes, pag tinanong ka, ano ang purpose ng buhay mo? Ang sasagot mo, to glorify God. Yan. That's the ideal answer. Ang question ngayon, yan ba yung actual na nangyayari? So para ma-check natin kung ano talaga ang nangyayari, yan nga, evaluate mo yung time. Based on your on how you use your time, o kumusta? Anong lumalabas na priority? Anong lumalabas na mahalaga para sa iyo? So halimbawa naman, yung pangalawa, treasure, o yung ating kayamanan, di ba? Ito ba ay ginagamit mo for the advancement of God's kingdom? O yan pa ba mismo ang pumipigil sa iyo sa layunin ng Panginoon? Nako, totoo yan, paminsan ho sa halip na yan ay maging instrument para i-advance ang kaharian ng Panginoon, yan pa nga mismo ang nagiging balakid. O eto pa, on how we use resources. O saan ba napupunta? Intentional ba tayo sa giving? Minsan ho, yung maraming tao pinag-iinitan yung ibibigay sa Panginoon dahil ang hirap daw, ang laki daw, bakit daw ganon, kakapusin kami. And tanong, kumusta naman yung pinaglalaan natin sa ibang bagay? Baka naman pagdating sa ibang bagay, eh, napakabilis nating gumastos, napakadali nating maglaan ng pera. Pero pagdating dun sa Panginoon, naku, sangkatutak na kaiisip eh kung ibibigay ba o hindi. No? Minsan laban o bawi pa, no? Naipangako na, naitalaga na, eh, mamaya nababawi pa. So, yan po, sinasabi ko lang yan para ma-evaluate talaga natin, kumusta ba? Kasi ang totoo niyan, kahit sabihin nating ang Panginoon ang priority ng ating buhay, kung hindi naman lumalabas na siya ang pangunahin sa ating resources, sa pag-manage nito, o kaya ay Yung resources ang inuuna natin kaysa sa Panginoon, aba, eh, magandang tanong yan. Ano ba talaga priority natin? So, you have time, you have resources, how about talents? Pag tinignan natin saan napupunta, baka mas mahusay ka sa secular work rather than ministry. Baka yung mga talento na uubos natin sa personal, sa professional na ginagawa, not for glorifying the Lord and edifying the body of Christ. So, sinasabi lang natin, there should be clarity of purpose. You should be rooted in your purpose. Nakaangkla tayo doon. At yung purpose na yon ang gagamitin nating basihan. No? Ganito yan eh. Pagka ho kayo ay pumunta sa isang grocery, halimbawa, at wala kang listahan, dalawang bagay yan. Meron kang dapat bilhin na hindi mo nabili, o meron kang hindi dapat bilhin na nabili mo. Ganon din sa buhay, if we are not anchored sa purpose natin, pwede hong may pinaglaanan ka nito na hindi naman dapat paglaanan, at yung dapat mong paglaanan, yun naman ang napabayaan mo. So, clarity of purpose. Pangalawa is firmness of faith. Kasi ang idea naman nito is to stick to that purpose, ano man yung sitwasyon. Pabago-bago yung sitwasyon eh. Iba-iba eh. Minsan madali, minsan mahirap, di ba? Maraming transitions in life. Ang totoo po niyan, maraming challenges na dumarating, at yung mga challenges na ito, eh talagang up and down yan eh. Ngayon, kung ang commitment mo, pagka maganda lang ang sitwasyon, saka ka magko-commit. Pag hindi maganda, magpapabaya ka, ay makikita mo yung iyong ministry up and down din. Kasi nga hindi maliwanag eh. Di ba? Pag may kinakasal nga eh, yan ang isa sa pinakamaliwanag na pagpapakita ng commitment. Sa hirap at ginhawa. Oh. Ibig sabihin nun, ano man ang pagdaanan, masaya man kayo o hindi, maganda man ang karanasan o hindi, eh you stay. So yan ang idea niyan sa firmness of faith. Acknowledging na we have to continue sa ating commitment. Sabi nga ni Apostle Paul, eh, di ba, kay Timothy, 2 Timothy 2:3-4. Sabi niya, no, soldiers do not get tied up in the affairs of civilian life, for they cannot please the officer who enlisted them. Ang liwanag, ano? Talagang ang goal ng isang sundalo pala is to please his officer. Maliwanag sa kanya eh, kung sino yung kanyang ipiplease. And because of that clarity, rooted. No? So maliwanag yung purpose, you continue sa kabila po ng mga hamon, and then of course, number 3, to be rooted means that you are loyal to the master.
Na you do not become a people pleaser. Na ang objective mo is to please God. Kasi ang totoo po, ang daming temptations, even in ministry, no, na sometimes yung loyalty natin nagsishift. So we have to make sure that our loyalty is in God. So, yan po. If you want to be rooted, yan po yung mga bagay, ilan sa mga bagay na dapat nating tatandaan. Kaya una, to abide is to repent. Pangalawa, to abide is also to be rooted. So I hope maging maliwanag ito dahil ang ultimate goal, as John 15:16 states, tinawag tayo ng Panginoon upang tayo po ay mamunga at manatili ang ating bunga. So sana po ay naging pagpapala ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.